Maine Mendoza at Alden Richards mas pinili na manahimik dahil sa taong ito. Napapansin nga ng buong netizen at buong AlDub Nation kung gaano katahimik si Maine Mendoza at Alden Richards ngayon. Dahil na rin ito sa mga taong nakapaligid sa kanila at lalong-lalo na kanilang mga magulang dahil hindi natin masyado napag-uusapan. Isa sa mga nasasaktan dito ay ang kanilang mga magulang katulad ni Daddy Bay, Tatay Dab at Mami Dab. Dahil nakapokus ang buong AlDub Nation at mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards para lamang sa kanila. Ngunit ang talagang nasasaktan dito ay ang kanilang mga magulang. Kaya hindi siguro vocal si Maine Mendoza at Alden Richards. Handang ipaglaban kung ano ang mga nangyayari sa kanilang buhay ngayon. Dahil malilipat dito kanilang mga relatives at mga malalapit na kaibigan. Kung matatandaan nyo, lahat ang nakapaligid kay Maine Mendoza at Alden Richards noong nagsisimula pa lamang ang kanilang relasyon. Kabi-kabila na ang mga batikos tulad ng mga kaibigan ni Maine Mendoza, sina Jake Ejercito, at ganun din si Alden Richards. Mga best friend niya na sila Bea Binene, talaga namang pinuntirya ng mga bashers para lamang masira si Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya tama lang na hindi muna sila magsalita. Ngunit, ang maganda dito ay ginagawa nila ang tungkulin nila sa isa't isa sa likod ng kamera. Hindi naaapektuhan dito ang kanilang relasyon. Dahil sa bandang huli, sila rin naman ang magtatagumpay kasama ang buong AlDub Nation.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!